Hello guys! Nandito tayo ngayon sa may Palawan, ayan, blade artist. Ayan, tignan nyo guys yung kanilang ano, tricycle, nakakatuwa. Oh. Hello kuya! <laughs> Sila mga gasolina dito. Ang gasolina nila ay kulay green. Pero pag dumiretso ka pa doon sa bundok na yun, pabatarasa ka na niyan. Tatagos ka na ng Malaysia. Ito naman, papunta ng Puerto Prinsesa. So dalawa yung pandayan nila dito, isang si Blade Artist at yung kanyang tatay. Ayun, sana mabasa nyo. Mon. Mon, tindahan ng itak dito. Ayan. So guys, ayan yung kanilang pandayan. Kita nyo? Mamaya papasukin natin yan. Magpapaalam lang tayo.
Palawan, sir. Si Pilipinas kong mahal nga po pala.
Yes!
Dito sa dumalaw sa aking shop from Blade Artist.
<laughs> You know?
Ito, pasok kayo.
<laughs> Ang tagal ko nang gustong pumunta dito. Sir, itur mo kami. Ayan yung mga gawa ng gulok. Kakatapos lang nila magtrabaho, inistorbo ko lang.
Oh.
<laughs> Hininto nila yung trabaho nila.
Gaya nito, may padron o ladyawan kung tawagin sa amin. May nagpagawa customer kanina.
Ladyawan.
Ladyawan tawag nito.
O, sa Tagalog, sa amin yata, karet, no?
Sanggot, pang rawit sa ano. Rawit tawag nito sa amin.
Kalawit ng nyog.
Oh.
Di ba?
Ito naman gawa ng anak ko.
Wow, ni...
May si Hero Diuna.
Yun, Hero Diuna, ayun siya, oh. Ayun, oh.
Ito yung kanyang marka.
Ayan, kaway, sir. <laughs> Ah, may sarili na siya.
Meron na siya sarili, HD.
HD. Wow, yan yung kanya.
Ito si Blade Artist. Ito.
Ito yung kay Blade Artist. So, ito yung kanyang anvil. Ito naman, sir, ano ba tawag dito sa inyo? Tuwan-tuwa talaga ako pag namamasyal ako sa mga pandayan, eh.
Pugon tawag nito.
Pugon ang tawag.
Oo.
Ayan.
Tawag dito pugon.
So, di kuryente na, no?
Oo, di kuryente na.
Dati, sir, ano eh, hinihila eh, no?
Yung ba?
Oo. Ah, ganun pala yun.
Oo, kaya wala pa tayong apoy ngayon. Ay,
Oy, ba't may apoy agad? Ah, kasi nga, galing, oh, may stock galing sa trabaho, no?
may stock siya, oo. Mm.
So, yung pagsusubo mo, sir, ano, depende ka ba? Oil o tubig?
Sa tubig talaga. Tubig. Mas, yun ang traditional na ano ko talaga, sa tubig.
Oo. Sa tubig.
Pero minsan, nagbibira rin ako sa oil.
Okay, pero usually, yung mga gawa mong nabibili namin, tubig yon.
Tubig. Tubig talaga.
Oo nga, kaya pala ako nagpagawa sa'yo nung kasi nung sinabi mong tubig, sabi ko, okay to.
Oo.
Gusto ko to tubig eh. At napakatalas naman talaga.
Ang ano niyan, eh, hindi basta tubig lang ang ginagamit.
Ah.
Kailangan yung tubig ulan.
Aba? <laughs> Tubig ulan?
May sikreto po yan. Tubig ulan ang kailangan. Kaya nung nagkaroon ng, itong El Nino crisis, buti ka mo may naista kami na container.
Oo. Bakit tubig ulan? Oo, may explanation?
May explain yun. Paliwanag nung anak ko, bakit ganun daw yung
Ah, sige, sige.
May halong nitrogen ang tubig ulan.
Okay, tama, may science ulit. Introducing Hero Diuna. <laughs> Oo.
HD Blades.
Like father, like son. Ito sa Hero Diuna.
bakit na tubig ulan?
Yung tubig ulan may halong nitrogen.
May halong nitrogen. Okay.
Nakakatulong yon para tumigas yung bakal natin.
Ah, okay, mas okay.
Pag may nitrogen, makikita natin yung bakal natin, mas titigas, hindi katulad ng matigas siya.
Mas matigas. You know.
Ayun, ito yung mga ibang mga <laughs> order natin, oh. Kaya lang, nakapila.
Ayan, ang daming order dito. Pera pa yung nasa tindahan, ha? Pila. So, ito na naman tayo, guys. Bawal ang mainip.
Bawal mainip, ha?
So, ang mainip ay talo.
Talo.
<laughs> So, guys, lahat tayo, guys, ay dumadaan dyan. Yung inip na inip, pero hindi pa sa atin. <laughs>
Yung gigil na gigil na, alam niyo yun. <laughs> Gusto ng mga gat. Ito nga, meron akong ano, customer.
Eh.
Ito napakabait na. Napakabait ng isang customer ko kay Sir, oh, hi nga pala kay Sir Ramon Lali.
Oo. Ayan, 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 oh.
Ito lahat ng blade niya, oh. Ito.
Tignan nga natin, sir, yung mga blade project mo ngayon.
Ito yung blade ni Sir Ramon Lali.
Grabe, oh.
Bawal mainit. Yan, isang tao lang may-ari na ito, ah.
Ay, isang tao lang may-ari niyan.
Oh.
Matindi.
Kaya, bawal mainip.
<laughs> So, hindi pa tapos.
<laughs> Damascus.
Ayun, oh, guys, so Damascus.
Pero nag-PM na nga sa akin. Yan naman kasi, ano yan eh. Kydex naman yung ano. Ito kay Sir Ramon Lalik.
Kydex.
Shout out nga pala kay Sir Ramon Lalik.
Sige, shout. Sir Ramon Lalik, ito pala yung iyong mga pinapagawa dito.
Ayan, nakahilira sa akin.
Pero hindi pa tapos to eh.
Ito lang hindi pa, oh.
Oh.
Yung Damascus. Kydex sa bagay, Kydex lang naman din yan.
Damascus, oh. Kydex na lang ang kulang. So, isang ship ka na lang dito, sir.
Oh, isang ship lang. Kaya binubuo niya ito lahat.
Yun nga po eh, bukod sa mga local, kanina naabutan ko may mga nakatambay dito na mga local na nagpapagawa, nagpapasadya.
Oh, magpapagawa.
Meron pa tayong mga pang-international, tsaka mga special na gawa dyan.
Ito.
May bago ka.
Ito.
Ano yan to, sir?
Yan. Pa ano sa akin eh, Sir Benjamin.
Benjamin Mabanta?
Oh.
Ah, yun, isa rin yun. Matindi rin yun.
Isa rin yun. Idol yun.
Matindi rin yun, guys.
Malupit yun.
Oo.
Siya yung kauna nagkuka pa ano sa akin mga twisted.
Ba? Oo, iba, iba rin yung ano niyan eh.
Makita mo yung mga ano niya, ina-upload niya, mga twisted na ganito.
Oo, oh, sir, nakita ko yun.
Dito sa akin galing lahat yun. <laughs> Ito.
<laughs> Shout out, oh.
Sir, shout out Sir Benjamin.
You know? <laughs>
Yung ewan ko anong tawag dito.
Pero ano yan, siya yung nag-ano yan.
Sa kanya tong ano design.
O, syempre, nasa Pilipinas kung mahal ka, ipopromote natin ang mga gawang Pilipino, di ba?
Oh, si Pilipinas kong mahal.
<laughs> You know?
<laughs> Ayan guys.
Oh. Ito yung sa katana, no?
Oh.
Gumawa ng katana version si Sir ng Palawan. You know? Ito yung pinutol mo ng itak, sir, eh, di ba?
Oh.
Pinutol mo ng saging.
Oh, tsaka yung ano to, patong, tawag sa amin kawayan eh.
Patong, oo.
Patong ano.
Nung nag-video ka nun, napa-message ako sa'yo nun, sir. Sabi ko, sir, pengi.
Oh.
Pengi yung video.
Ito na 'yon.
<laughs> So, ilang inches yan?
Pero marami na to eh, marami itong nagawa. Nasa ano ata ito? 27? Ito, mini barong.
Ano mga mini barong? Ano bang tawag sa inyo niyan? You know?
Pero upgraded yan, oh.
Diba?
Ganda.
Ito yung original version ko ng ano. Ito talaga yung akin na ano.
Mini barong. You know, ito yung sarili mo.
Ya, modern kinamaron.
Modern kinamaron. Siyempre, deer antler. Oh. Deer, oh. Sungay ng usa. Diba? Ganda.
Ito, kamagong naman yung scabbard niya.
Itong isa kamagong. Sir, nasama mo sa display mo to doon? Sa Puerto Prinsesa?
Ah, hindi.
Hindi.
Hindi nakaabot yun.
Guys, oh, kamagong, oh.
Bago dumating si Sir Lalik, naunan pa yung ano yun.
Mm. So, ayan.
Ito, wala may-ari. <laughs>
Ay, ito guys, oh, for sale daw, oh. Walang may-ari. Kydex, no, naka.
Oh, ayan, dalawa na yan.
Ayan.
Walang may-ari yan.
Mm. Ganun mo nga, sir. Makiangat mo nga yan. Para makita nila. You know.
Ano pa to ng bawi?
Oo nga, bawi, no? You know. Mm. Pang-hunting, sir.
Panghunting, oh.
Hunting knife, no?
Ito, may isa pa. Oh. Ito, available din to.
You know, oh.
Wala rin may-ari.
Available.
Nara yung handle niya.
Nara handle, full tang. So, matibay yan. Kydex din ba tawag dito, sir, no?
Okay, Dixon.
Kydex. You know. So, yan yung mga naabutan kong ginagawa dito ni sir. Balisang Pilipinas, shout out tayo dyan, syempre.
Ayo.
Yan. Okay yan, sir.
Ito, may eksperimento pa tayo.
Parang ano, mahaba ah. Mahaba to, sir, ah.
Oh, mahaba. Ah,
So, you know.
may naglabas na nakaraan yung ano eh, pera, pero oh, mga ganon.
Nasa 33 na yata yun, ah.
Pera, pero may gantong borda din.
Nakaborda na.
Ah, nakaborda.
Tingnan ko nga yung borda niya, sir. Ayun nga, no. May borda na pala yan. Yan, no.
Kaya lang, kung sino lang mag ano, PM, experiment pa lang ito.
Yan. May bagong labas.
Sa mga apprentice.
<laughs> Apprentice of the master. <laughs> So, yan.
Tandem.
Yan. Babalikan natin siya dyan pag may apoy na. Ito yung kanyang mga ginawang mga may may-ari na niyan eh. Kanyang mga masterpiece. Yung kanyang mga ginagamit na kahoy, pangkaluban.
Ito yung mga kahoy ko.
Tingnan ko na yung mga kahoy mo, sir, yan.
Ito, burl. Pero dito na to sa Palawan.
Oo, galing na dito.
May in-order ako na yung sa treehouse ba yun? Yung nagbablog din ng mga kahoy.
Mm. Mm.
Nasa 4,000 bili ko na ito.
Mm.
Ilang piraso.
Oo, ganyan talaga price niyan.
Pero ang ginawa ko, dahil hindi ako, parang hindi naman ako naano sa masyado, parang simple lang yung kahoy niya.
Mm.
Nag-order ako sa mga katutubo.
Oo.
Mas magaganda.
Mas maganda haspe, no?
Oo. Pati yung mga, tamo, ito, Nara. Dito lang din ito.
Mm.
Dito.
Oo nga, no?
Palawan lang yan.
Iba yung haspe, sir, no?
Mas maganda. O, yung mga sungay pa tayo.
Oh, ito. Sungay ng usa. Dami rin pala dito.
Yung taga. <laughs> Ayan, ang mga sungay natin.
Dami niyang sungay ng usa dito, oh.
Nagkukulik din talaga tayo.
Mm.
Para sa next project. Pati panga ng ano, <laughs> baboy ramo.
Kaya nga, sir. Panganang ano yan? <laughs> Tingnan mo nga yung pang ano ba? Oh, exotic, no?
Exotic.
Exotic. Buti na lang guys, tumila-tila yung ulan, no? Nakapag-video tayo. Ang gandang handle nito. So yun yung mga...
Maraming nag-ano.
Oh, meron ka pa dun, ah.
Ayun, yung mga ulo.
Mga ulo, no? Ayun, no? Yan.
Yun ang buo.
So ito guys yung pandayan. Di pa yan tapos, ha. Malaki pala yung plano niyang pandayan dito.
Showroom talaga ito malaki.
Showroom, pagdating ng panahon. Kasi nga marami nang dumadayong mga foreigner.
Dumadayo ng mga foreigner na hinahanap din yung si Blade Artist.
Ah, di ka nahirapan mag-English?
Konti. Konti lang yung babato ko. Kaya sila mag-adjust.
<laughs> Tama, tama, tama.
Nasa Pilipinas sila eh.
Ah, meron ka palang ganito, sir, no? Ang tawag dito, sir?
Belt sander.
Ang tawag dito, sir?
Belt sander.
Belt sander.
Ang mahal din, inabot ng 40.
40 nga yan.
Lang iya.
Kaya maganda yung pagkakagawa ng talim, no?
Kailangan.
So, ayan guys, yung pinapabaga natin yung tang, no? Tang ang tawag doon, no?
Opo.
<laughs> At anong tawag sa inyo?
Arag sa Arag.
Arag.
Opo.
Ayun, arag dito sa Palawan. <laughs> Arag ang tawag nyo, no? At isasalpak natin dito.
I-alay natin.
Ay, i-align pa. Yun, no? So, yan si Sir Hero. Hello, sir. Ano masasabi mo sa ano, sa mga client natin diyan?
Sa gustong dumalaw dito sa Palawan at gusto nyong maabot yung aking shop, yung Blade Artist, sa nakalocate lang ako dito sa Española, Palawan. Sa tabing highway lang ako. Bangkudo Highway.
Bangkudo Highway.
Yan. Ayun, na madaling hanapin kasi kung pagdating mo ng Puerto Prinsesa sa sakayan doon ng bus o kaya shuttle, sabihin mo lang yung Blade Artist na pandayan dito sa Española, walang ibang pupuntahan kundi dito sa akin.
Oo, yun nga eh. Ganun yung experience ko.
Napakadali.
Hindi ako nahirapan kahit pagbaba mo ng airport, alam na alam na nila yon.
Oo, alam.
Si Sir ang kanyang tagapagmana, si Sir Hero. Ayan. Hingan natin siya ng konting words. Batang-batang panday yan, no? Oh.
Opo, pwede kayong order sa akin ng knife, camping knife, pwedeng western.
Bawal ang mainip.
Bawal lang mainip po. <laughs>
<laughs> Bawal mainip.
Kasi blade collector din siya eh.
Oo.
Ngayon naranasan niya at nakita niya yung aming shop at nakita niya yung proseso ng pagiging isang panday na hindi ganun kadali. At saka minsan marami, gaya na ito sa akin, isang client ko si Sir Ramon Lalik.
Totoo.
Ilan yung blade niya? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 blade. Isang tao lang.
8 blade.
Nung nakaraang araw, mga nakaraang linggo, halos apat na client ko, 5, 7 ang kada blade niya. Eh kung mapapila ka sa ganon, patay na. <laughs> Pag nainip, talo.
O, tiis-tiis lang tayo guys ng mga blade collector. Tiis-tiis lang tayo at papasanbat eh makakarating at mahahawakan nyo rin yan.
Makakarating. Mahawakan.